Good morning, good morning. So, diri na sa ta sa ato ang T N S T L guide. So, sama na to atong three S T L ha, para uh, di na malibog asa mag-pick up. Okay? So, based sa to guide mo, sir. Last dos gapon seven eight seven. So, kung rasa nakalastos sa itong seven eight all mo, sir, check lang main vlog palihog, no? Single number ato ah. Take note nga S P number na to na siya, no? Sa atong seven eight kagahapon, check lang ninyo ato ang main vlog ha. zero seven eight akong yatagan na, no? Single number. Okay? So, ang bet pa niyo bitbiton karon, bitbita lang palihog, basin di mo lusot ra. Lusot ra, no? Kaya ang iyang double ang nilusot mo, sir. Kung rasa nakalasto, so mga nakalasto kagahapon mo, sir, so mo sa atong YouTube channel, and then, uh, subscribe, and then click sa notification bell, oh, naibagtinga dito, no? Pili atong all. Una mo, sir, para updated mo always atong live. And then join mo sa atong community mo, sir. ninety-nine pesos na siya din na kung GCash, kung A T M card inyong gamiton. Kung wala mo GCash o A T M card, pwede mo gamit og regular nga load. Magpa-load lang mo sa inyong kaugalingon nga cellphone number og one hundred nine pesos, ha. Example, kung smart mo, paload mo og one hundred nine pesos sa inyong smart nga SIM card or cellphone number. And then, subay mo sa atong YouTube channel, subscribe, and click sa join button. And then, followed by yung si payment method ninyo. Sample, kung smart mo, i-add ang add smart billing mga sir. Ano lang siya, then follow lang sa instruction. Hangtod mas-successful mga sir. Okay, sa mga nakaswerte gahapon, no? Nakalasto and then naka-pick up sa atong B G guide. So, six four nine rumble, no? four six nine na to. Check lang palihog. Ato main vlog kagahapon. Then, two six six pagka alas dos mga sir, as dos, as navy mga sir, no? Na double, na si double double yung mga panahon na gyud mga sir. Kaya di na ta maglangay, subayan niyo ang guide ni Press Vlog mga sir. So nag-upload na siya, nag-update na siya ang guide dito. Check lang yung palihog ha, YouTube channel, yung F B page ha. Okay, base sa six, six, uh, two six six nga resulta alas nine mga sir, natin plastada nga two seven one, five six one, nine nine six. So nakagawas na bang six six nine mga sir, no? On the spot po itong B G ana, six nine six rumble. So nari ang partner oh, nine nine six ha. Okay, pwede pa mag two five nine din ha, seven six nine, and then one one six double. So base naman sir, nagko ako waiting for nga one five five one. Dapat pamali sa one five five one, parisin ninyo, six one five lang ako. Okay mga sir, one five five one ha. Pwede mo mag five seven one, five nine one. Okay, nakarusot ba na sa S T L mga sir? Waiting, ah, uh, kombi na ito nagapon sa main vlog, nagpa-S T L.
Single number ang natin nagsisoy.
Copy mga sir.
So kung naa magaling double hatag gigap
Palihog sa tag share mga sir, i-share palihog.
nine seven na seven at gihatag. Last kung pinakabit na nito seven kay seven one seven. So diri ta sa tuang guide today, for sure dito four pinaka-best na sure. Ayan, sa tuang E C I sa tuang future Gombi Day.
Okay, so dirita.
Upat ni Gombi ang.
mabuo ani kay upat man pud ka digit.
Palihog tag share mo sir ha. So bahin niyo to main vlog palihog para sa atong option din na.
Diri mo
Ito na.
so rumble na lang kung magtiwana, no? Ayan. Shot. Guys, upat na ka kombi di ang mabuo, pwede mo di ang mag one five zero, one three five, one zero three. Ayan, mo na yung kombi mabuo. No? Kung ato siya ni usa-usahon og uh, buohon og combination. Ayan. Screenshot na. Take note ng order
Okay, sa missing mo sir kay upat ka digit. And then upat po na ako sure pwede niyo mabuo na. So mga tanong sir kung sa bet na ko ang one five three ha? zero one and three one sir.
ito
So mo lowest number.
gusto mag
Kung share mo sir, kalimot pag-share palihog. Gusto mo sa yung update, so bahin niyo to ang YouTube channel palihog mo sir.
pa-sure password mo sir sa last. So best last two og hot kombi. Regalo na to or bonus kagapon, balikan lang, no? Recap lang nyo to kung video ang i-upload. Ayan. Diri na atay guide per karon na. Last ko na.
Okay, para sa itong double pro mo sir, natay one one two two four four nine nine. So gipili lang nako ang two two mo sir, natay nine two two.
Tulo diri.
And then partner sa two six six mo sir, pwede nyo bit-biton two two six mo sir.
Kung ako order sa ubos kay uh, maminita,
Okay, natay six two, gibalik lagi pa ng six two no.
dito ko sa diri.
So basin mo, uh, get to ra na siya mo sir. And then natay four four og natay nine nine.
Gusto mo four twenty.
Copy mo sir. Based sa four four mo sir, nakagawas ng nine nine four. Ang nine four four may wala pa. Copy mo sir.
Okay.
And then
Screenshot mo mga sir.
okay, nakagawas na ang zero one zero para sa itong one one, pwede mo mag uh, one one zero ana mo sir.
Nine Pahuli lang yun. Ayan, para
Copy.
two, three. Rumble.
Kung di niyo bet ako ang double pair din ha mo sir. So uh, wa na ko gidala diri uban mo sir kay three three
Please like, share, comment, comment. Kung gusto magpa-pogi ay sa comment section, available kay na diha ang Jordan one year date live, no?
three three wa gyapon wa na ko gidala ang three three six six og ang five five. three three six six og five five wa na ko gidala.
Ikaw lang sir karon August
Kana lang base akong guide sa akong box guide mo sir.
ayan, ang address niya, combination. Okay, proceed ta. Itong ikaduha.
Okay, pantay mo diri six six man. So gusto mag six six gyapon, nara six six all din na mo sir. five six six mo na akong gitagatag atong iagi da. And then nine six six rest back ninyo.
Naatay four.
O di ba ka ha unsa ba six six one, six six seven.
Ito makapes diri sa kay naatay four seven three.
Copy mo sir. Kay posita dito sa tuang best. Palihog og share mo sir, makalimot pag-share palihog.
So, please po screenshot.
Papatas to mga palangga, labi na sa community members sa atong YouTube channel. Ayan,
So pa join na join sa atong community Y C M mga sir, so nakaswerte kagahapon.
ayan, kumpiyansa or subscribe ka.
So join mo sa atong community mga sir ha, click lang join button mga sir.
Ito ang Facebook page diha, pwede ka mag-subscribe. Click lang yung mga subscribe diha, no? Ayan, makasulod po ka sa community na ito diha, no? Okay. The last na to nga pair of combination. Ayan, naputay double guide gyapon, no? Hindi mawala. Naputay double pasulod. So, ang last pair diri, na rin tayo zero three one four. Ito dito na ito, ito sure dito no? Ayan. Ay, kumpiyansa sa missing, wala may kuan dito, no? Narbay hat dito nga makita, no? Narbay hat kaayo diha to, no? Nya, napatay itong guide. Pasok sa to ang missing all. Dekada pong puntos na. So, itong pinaka-best diri mga guys, na kay four, seven, and three. So, regalo ata na mo gapon. Kay kumpiyansa. No? Yan, ay kumpiyansa sa ito ang paregalo gahapon. Screenshot. Dito sa itong double guide, no? Ayan. Take note ni mga share all draw ang ato ang guide ha para sa community ng missing guide. Sa itong double guide. Please like and share. Don't forget to like and share mga
Okay, para sa atong two six six two all mga sir, basin mo geto ra. So padayon gyapon ang six two mga sir, naamoy guide diri. Best na ko mga sir si five two six. And then based sa atong guide makakuha gyapon tag nine two six. Okay? Ang bet ninyo, di ba nagawas man tong ah, two six six and then nine six four nine nakagawas pod ang nine two nakagawas pod.
Dito dito una diri, adunay three three na to regalo.
So possible mo-combine siya ang nine two, nine two nine and then ang six four nine nagdala gyapon og six nine and then two six six mo sir.
Five four Kung pa-maintain ayaw kalimti labi na bago, delikado na diha.
Okay? So kana.
Ay pa-maintain na to diha. Ay kumpiyansa. Tapos
Ninyo bet akong pamaris mo sir, na moy guide diri get to all nara.
dito sa
Ikuha na na akong five two six, pwede mo mag seven six two.
ayan, murag na last pa-maintain ako last day pa ron so kato mo ipukot niya
Mo sir, ari baka one six two. Copy mo sir. Ana. Sa tan-aw ninyo dit pamaris ana eight six two.
siya.
Wa pa jud nakagawas. Missing diri ang eight mo sir.
Parisi lang alas nuwebe kay na sa tuwang
Missing diri uh, diri zero three, uh, four and eight. Pwede gyapon ang pares niya six four two no. Wa pa wa pa nakabalik lusot ang six four two mo sir no.
diri
six four two. So ana lang.
ug ito ang otro
Happy? So kung bet mag double ana niya si two two six. Okay, natay two two mo sir ha. Bet niya si two two six.
Ay kumpiyansa kay dili siya lang po sa tuwang six four nine.
Masin mo lusot niyang partner. Okay? Trisa sa ato ang four one one four.
Screenshot, nakapamaris na best five C M ilan. Pwede dali mo to. Basta mga Gastuhi kung mahilig kag gasto.
Palihog tag share sa wala pa naka-share mo sir.
Yan. Dili pa sa tuwang
Okay mo sir, so dirita. Base sa itong one four four one mo sir, pwede mo bet og double na kay natay one one, natay four four. Okay mo sir, then gibet na akong four one four ana nga double.
Eskalera gyapon.
So nine four one ay nine one four atong best, and then depensa lang tag seven four one. Kana nga guide mo sir, nagkuha ko ana sa six four nine nga guide. So box guide niya makita na inyo ng kombiha didto mo sir. So nag uh, kuan mo kagahapon sa five P M na to nga ah, para nine P M na to nga pahabol, check ninyo. Manay box guide niya. Pakita na karon sa basin uh, na moy bet dito ipares ana no.
Screenshot mo mga sir.
Kung gusto mo mag lowest number na mo sir, kay naiplasta diri nga one four three. Kung lowest number one four three, one four five.
Ibalik ko ng isa.
Okay, one four six.
Ito ko na ko. Basta ang regalo, ibalik ako na to.
So happy mo sir? Sorry. Ang plaster na mo sir sa six four nine.
Gyapon ako i-upload gyapon kay
Eh, six four nine man. Oh, six four nine lagi. Dara.
check lang yun.
Makita ninyo ni ma'am sir nara. So mo na di ako nagkuha ma'am sir, one four all.
Ako na ron
Nara four one four ang double niya.
klaro kay basta na ko adlaw.
Okay? Kana. So di ako na nagkuha niya ma'am sir. Kaning seven three nine nindot ni siyang seven three nine oh.
Karon straight na ang double, no.
Basin og madalo na to ni. Okay? seven three nine.
Kaya na siya, no.
So pa na to gidala karon. So base diri ma'am sir ha, seven eight seven na to ma'am sir. Natay waiting for din na ha. Last naman tanan no, sayang gidouble pa jud.
Like and share ay kalimot mga sir, labi na sa
Natay waiting for din na ma'am sir nga nine two two nine, giilisan nako.
comment ay kalimot like, share, comment.
Tapos eight three nine tanan no. So nine two two nine, seven two nine atong kumbiya na ha. Waiting kumbi na to seven two nine. Sa six four nine alas singko, waiting for na to nine five five nine, three nine five ha, three nine five atong waiting kumbi. And then sa two six six mo na na siya six one five mo sir nara. Happy?
Kapa ninyo para makita ninyo. Wala pa ni
So proceed ta sa atong S P number, kung di nyo bet ang combination nga akong gihatag din na sir, so pwede kayo umit sa mo, parisin na ninyo og eight. eight four one or eight one four ha.
One one five six three
Kung mamit sa mo, August man gud ron.
Indicate na
Happy dito sa itong S P mo sir, palihog og share ha.
screenshot. Good luck sa tanan niyo mga sir. Ay kalimot sa to ang pa-like and share. Daghan kay mga na to. Siguro wala na bigatin ko diya kay mas na daghan sa hospital na gid sa dos dos, no. Ito ang uh, best combination. Good luck sa tanan. Bye-bye. Click join lang sa YouTube diya, no. Kung gusto mag-apil sa itong YouTube community, join lang gid ang Facebook wala lain. I-follow lang instruction diya step by step. Okay? Good luck. Bye-bye. Happy, happy Monday.
Palihog og share mo sir.
Okay, para sa tong S P mo sir, dara. So three nine zero, balik ko na to si three nine zero, nabit pamari sa nine zero zero nine, balikin ninyo mo sir. Ah, parisin ninyo. So gibalik ra na ko ng three nine zero, gihatag-hatag na to na mo sir. Okay, kana nga guide mo sir, nagkuha ko ana sa ah, niaging adlaw pa. So magsubay ta backward ta sa guide mo sir. Pambet ninyo respeto dili parisin niyo ato ang nine zero zero nine, nagawa sa zero nine zero na no. Example na sa nine zero four. So kana lang, so exit na mo sir. Thank you, thank you kayo. Hope nga na may napilian. So kung wala, sa inyo gahapon, la respetari lang karon. So remind ako balik mo sir, kagahapon alas dos, waiting kombi na to kay uh, waiting for na to nine two two nine seven two nine, alas singko, five nine nine five three nine five. Okay? Naipuntay nine five all diri oh, nine double five nine nine. Namatay nine nine ganiya. So exit na ako, thank you, thank you kayo. Hope na may napilian. So hope nga makaswerte sad ta karon. So bayan niya itong pang Swer three, ah, Swer two, Swer four, one sir, Pares or two D. And that's the first vlog ng hatong na sa siyang guide. Bye bye, thank you kayo. Malihog tag share mo sir. Ay makalimot pag-like, so wala pa naka-follow sa itong F B page, follow. So wala pa naka-subscribe sa itong YouTube channel, subscribe lang, i-hit ang notification bell all. And then syempre, o kalimot pag join sa itong community o Y C M. Bye bye, thank you, thank you kayo.